Uy!
Okay, dumating.
Yan? Yan?
Eh, bisita.
Baka yung translator yan, ah. English translator.
Oh. Sino naman yan?
Ayan.
Rogelio! May tao. Tuloy!
Nakasombrero pa.
Magandang umaga po.
Sino yun? Sino ikaw?
Magandang umaga po sa inyo.
Magandang
Sino po ba dito si Doña Nidora Esperanza E. Zobeala, Viuda de Explorer?
ako.
Ay, opo, dala ko na po yung pinapaasikaso niyo po.
Pinapaasikaso daw po, Lola. Ano po yan?
Ah, ikaw yung tumawag kanina.
Opo, ako po yun.
Ikaw si Josie.
Opo.
Sige.
Tolentino.
Wala bang padala si Mr. Tubiera sa'yo?
Hoy!
Sige po, salamat po. Mauna na po ako.
Thank you, Tita Jo.
Si Mrs. Wong.
Sige po.
Wala man lang Japanese food na dala to.
Mrs. Wong. Mrs. Wong.
Mrs. Ong.
Si Song, oo nga.
Lola, ano po yan? Ano po yung pinaasikaso niyo po?
Apo, ito sana yung gusto kong ikwento sa'yo.
Ano po yan, Lola?
Ito, sa'yo ito.
Akin po? Ay, hindi.
Akin.
Nako.
Dumating na ang ticket ko at ticket ni Lola Tinidora mo.
Ha?
Ano po ibig sabihin, Lola? Ticket po para saan?
Ticket po, Lola. Anong pong ticket?
Ah, Apo, tuloy na ang alis namin ng mga lola nyo.
Ha?
Saan po kayo pupunta?
Tuloy na tuloy na kami ni Tinidora. Papuntang Amerika.
Oh. Ay.
Ay, nako. Parang naamoy-amoy ko na. Si Potoki.
<laughs> Sino?
Parang naamoy ko may mga mangyayaring malalaki.
Akala ko.
Oo. Gingging, sasama ka ba dyan?
Opo. Opo. Pagkasama po yung mga lola, kasama din po ako. Tuloy na po ang ticket papuntang Amerika. Maglalakad lang po kami.
Saan yung ticket sa toll gate?
Opo. Sa boundary po. Pero mga kaibigan, nakita po natin kung gaano kasaya si Alden at si Meng. Kasi naging sila na po sa haba ng panahon na pinaghirapan nilang dalawa. Napakaraming pagsubok, napakaraming humadlang. Pero silang dalawa pa rin ang nagkaintindihan. Pero pagdating ng oras, ito naman ang mangyayari. Aalis ang mga lola papuntang Amerika.
Masaya pero malungkot. Masaya kasi nakilala nila si Motoki. Ang anak ni Putoki. Pero mga kaibigan, tuloy na tuloy na po ang pag-alis ng maglola. Si Alden at si Maine ang maiiwan. Ano kaya ang mangyayari sa mga araw na to? Naway maging masaya silang dalawa at sa mga darating pang panahon. Mga kaibigan.
Ano, Ging?
Nagiging mahal, ah. Nagiging mahal.
Chori, chori, chori. <laughs> Abangan na lang po natin kung ano pa ang mangyayari dito po sa Kalye Serye. Ito po si Pretty, Lonely, Sad, but Beautiful Gingging.
Oh. Oo nga, nalulungkot si Gingging.
Daming nalulungkot, oh.
Lonely sad.
Daming nalulungkot. Nagde-text sila, oh, ayan.
Eh, baka sumama sa Amerika rin.
Ay, nako.
Eh.
Naloko na.